Kilala po ang San Pedro Cutud sa San Fernando, Pampanga dahil sa mga debotong nagpapapako sa krus doon tuwing Semana Santa. Kumustahin natin ang sitwasyon doon? Makibalita tayo kay Jay Sabale. Jay?
Maris, sa mga oras na ito ay nananatiling tahimik pa ang lugar ng Barangay San Pedro dito sa Cutud, San Fernando, Pampanga. Taon-taon kasi ay dinarayo ito ng mga tao dahil sa tradisyonal na pagpapapako sa krus ng ilang deboto. Sa ngayon, tanging ang mga nagbabasa ng pasyon pa lamang ang maririnig. Pero mga bakal na gagamiting harang sa mga manonood, nasa lugar na rin kung saan isasagawa ang pagpapako. Isa si Mang Ruben Inahe sa taon-taong nagpepinitensya rito sa Cutud. Ito na raw ang pang dalawamput pitong taon niyang pagganap bilang Kristo at pagpapapako sa krus. Ayon kay Mang Ruben, wala namang espesyal na preparasyon siyang ginagawa.
Mula noon, hindi na ako nagpreparasyon, hindi na ako nagfasting. Kung ano yung ordinaryong ginagawa ko sa araw, mm. yun na lang ginagawa ko.
So ito, hawak ko sa mga kamay ngayon. Ang garapon na naglalaman ng mga pako na ginagamit ni Mang Ruben. fifteen years niya nang ginagamit ito. At meron dalawang klaseng pako rito. Ito yung una. Ito, yung may mga kanto. Ito yung ginagamit ni Mang Ruben na pampako sa kamay niya. At itong isa naman, itong medyo bilugan, ito raw yung mas matibay, mas matigas. Bakit? Kasi ito rin daw yung ginagamit niya sa kanyang paa dahil mas matigas naman daw ang balat niya ron. Pero, nakatakot pa rin, tulis pareho eh. Ayon kay Mang Ruben, nararamdaman niya ang kirot ng pagkakapako sa mga kamay at paa hanggang sa mga buwan ng Enero. Umaasa raw siyang ito na ang panghuling taon niyang magpapapako dahil nagampanan na raw niya ang kanyang panata ng pasasalamat. Kwento ni Mang Ruben, nineteen eighty-six nang simulan niya ang siyam na taong panata matapos siyang mahulog sa ikatlong palapag ng isang gusali. Pero nang huling taon daw niya ay nagkasakit ang kanyang anak kaya dinagdagan niya ito ng siyam na taon pa. Nadagdagan pa daw ito ng siyam na taon matapos namang magkasakit ang kanyang asawa at ngayon nga ang kanyang huling taon.
Kung akong tatanungin, hindi na ako magre-rekomenda. Kasi talagang halos lahat na ng mga pari dito, uh, kumukontra na eh. Eh nung ako yung magpapako, wala pang paring na ano, kumukontra eh. Pero ngayon, dahil sinasabi nila na naging komersyalismo, tumututol. Eh nung nasabi nila sa akin na bawal sa Biblia, nasa Biblia, eh doon hinanap ko sa Biblia, eh bawal nga talaga. Sabi nila, nasa Rayas, pumunta na ako sa Rayas, wala.
Apela naman ni Mang Ruben sa mga magpupunta rito at manonood sa pagpapapako ng krus, magsilbi sana itong paalala sa sakripisyong ginawa ni Jesus para sa ating lahat. Maris?
Jay, gaano na karami yung mga nagpatala para magpapako sa krus ngayong taon?
Ah, sa mga oras na to kasi, no, ah, sabi ni Mang Ruben, marami daw naggustong ah, sumunod sa kanyang yapak, ngunit yung direktor nila eh hindi naman ah, sang-ayon dito kasi nga gusto nila dapat parang si Mang Ruben daw na isang good example ang magiging ah, ah, exa- ehemplo nga ni Jesus na ipapako sa krus. Maris?
Oo, curious lang ako, Jay, itong si Mang Ruben, no? Dinediscourage na siya at uh, nire-recognize naman niya yung pagdi-discourage ng Simbahang Katoliko at maging ng Department of Health dito sa ginagawang pagpapapako sa krus. Pero bakit gagawin pa rin niya ngayong taon?
Okay, no? Kasi nagsimula siya noong nineteen eighty-six dahil nalaglag nga siya mula doon sa third floor sa building. So nagkaroon siya ng siyam na taon na panata na pasasalamat dahil nabuhay siya. Nung matatapos na yung siyam na taon na yun, nagkasakit naman yung kanyang anak. So na, nagkaroon na naman siya ng panata dahil dito. At nung patapos na naman yon, uh, yung asawa naman niya yung nagkasakit. So another nine years yun. Ito na ngayon yung pinakahuling taon. At sabi niya nga, ito yung pang twenty-seven years at sana nga ito na ang huli niyang uh, pagpapanata.
Oo, sa, uh, hindi naman siguro huling pagpapanata, pero huling uh, pagpapapako sa krus at sana totoo na yan, wala na magkasakit sa kanilang pamilya para hindi na niya dagdagan pa ng another nine years.
Maris.
Maraming salamat sa iyo, Jay Sabale.